Ang totoo lang dyan, Mr. Chair, maganda lang yung asawa ko.
Ayun lang totoo. Okay.
Mr. Chair, wala talaga akong masabi. Wala akong luxurious cars gaya ni Madam at ghost projects gaya ni Sir Invoke. Pero mga sir, maganda po ang misis ko.
Buti nabanggit ni Senator Marcoleta yung ano, kay may mga video. Kasi si Mr. Alex of Legacy, no, Alex Abelido, may napanood akong video mo eh. Sabi mo wala kang flood control. Tapos may wala kang ghost, wala kang ghost. Tapos, tama, ikaw ba yan?
I'm representing Legacy, sir.
Ha? Eh, Legacy, Legacy, ikaw.
Yes po, sir.
Napanood ko yung video eh, ikaw eh. Ikaw ba yon?
Yes, Your Honor.
Okay, tapos, ano ba, parang may mga actuation ka ron, tapos sabi mo wala kang ghost. Wala kang luxury vehicles. Maganda yung asawa mo. Di ba? Yun ang mga sinabi mo dun eh. Ikaw ba yon?
I think somebody just played with the video, sir.
AI.
Yes, sir. Yes,
Ah. So teka muna.
Excuse me, Senate President. Ako napanood ko rin yung sa TikTok, ano? Ikaw nagsasalita, sabi mo wala po akong luxury vehicles, wala po akong ganito, pero maganda po yung asawa ko.
Mr. Chair, wala talaga akong masabi. Wala akong luxurious cars gaya ni Madam at ghost projects gaya ni Sir Invoke. Pero mga sir, maganda po ang misis ko.
Sir, somebody just played with a video. Probably.
Pero boses mo yun at saka itsura mo yun.
Hindi po, Mr.
Hindi mo boses yun?
President. Hindi po.
Anyway, so hindi pala ikaw yun. Because sasabihin ko sana parang ano yun ah. Sinabi mo rin dito na meron kang flood, ano, ghost flood control.
Your Honor, we don't have any ghost projects.
Sabi mo wala. O yun ang sinasabi ko dito sa video na to eh. Baka ginagawa eh. Kasi dito sa listahan namin meron ka eh.
Pwede nating mapanood, Mr. Senate President, kung meron ka.
<laughs> Pinapahanap ko nga wala eh. Ang nakita namin ito eh. Legacy Construction Corporation.
Kasi yung napanood ko, medyo gwapo ng konti kaysa sa...
<laughs> 356.42 million. 4. 2 Region 4B, dalawang Davao, o dalawang Davao, dalawang Region 4B. Ito'y galing po ito sa Ano?
DP.
DPWH.
ICI, yan.
Yan. At saka ICI. Na ghost projects na inimbestigahan nila at pinuntahan nila yung lugar eh.
Mr. Baguio, ha, yung sinabi ko, biro lang yun, ha, baka <laughs> kala mo eh.
Abelido, Abelido.
Abelido, Abelido.
Alex Abelido.
Alex Abelido.
Ah,
Abelido.
biro lang yun, ha, biro. Thank you.
Oo.
Sir, we were not informed by any district or regional officer regarding those ghost projects, Your Honor.
Official record.
Well, anyway, I'm just citing official records. Records of the DPWH submitted to the ICI. Investigated. Yun lamang po eh. So, anyway, so kung hindi naman ikaw yon, talagang yung AI eh, na danger yan eh, no?
Opo, Your Honor.
Okay.
Napanood niya rin ba kaya yon?
Napanood mo rin ba?
Yes, Your Honor.
Ah, oh, pero sigurado ka hindi mo boses yun?
Hindi po, Mr. President.
Alright. <laughs>
Ano exactly sinabi doon? Napanood ko na, kalimutan ko na eh.
Mr. Chair, nalilimutan ko na rin, Mr. I want to forget about that also.
Basta ang maliwanag lang doon, wala kang luxury vehicles. Kasi napapag-usapan mga luxury vehicles eh. Parang wala ka ring mga mansyon, parang ganun. At wala ka ring ghost project, pero maganda yung asawa mo. Hindi ikaw yun.
Unfortunately, Your Honor, it was not my voice.
Ako, I believed it was you when I watched it eh. Ikaw, did you believe it was you when you watched it?
No, Your Honor.
Because you knew that it wasn't you. Kasi alam niyong hindi ikaw.
Ang totoo lang dyan, Mr. Chair, maganda lang yung asawa ko.
Ayun lang totoo. Okay.
Senator Marcoleta, baka gusto mong bawiin yung sinasabi mo. <laughs> Anyway, thank you. Thank you, Mr.
Bigla talaga.
Chairman. Ayoko na.
I think
Mr. President, talagang bigla siyang gumawa po talaga.
Yan ang ating Brabo Balita. Salamat sa panonood. Follow at subscribe at like na po kayo sa aming Facebook, YouTube at TikTok channel.